Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nawala ang maleta ni Arci Muñoz papunta ng Maldives para sa shoot ng movie nila ni Kiray Celis at Janelle Tee, ang Malditas in Maldives. Na-timingan pa na may sakit si Arci nang pumunta siya ng Maldives mula sa Malaysia at Sri Lanka, kung saan mayroon siyang business trip. Kaya naman hindi maganda ang kanyang pakiramdam nang dumating siya sa set ng Malditas in Maldives. Sa maleta kasi niya nakalagay lahat ng kanyang casual dress at outfits para sa shoot. Ngunit swerte raw at may naihandang underwear siya sa kanyang hand-carry bag. Kung wala raw iyon, isang underwear lang ang kanyang magiging kasuotan sa buong isang linggong shoot sa Maldives.
Kasi nung time na sinushoot namin yan, I give up na talaga. Wala na akong hope na gawin yun. Gusto ko na lang mag-swimming. Kaya lang, may sakit din ako. So, hindi rin ako pwede mag-swimming. So, wala. Panonoodin ko na lang sila. Kasi nga nawala yung gamit namin. Maleta ko, actually. Maleta ko, tsaka maleta ni Derek.
Equipment, oh.
Mga equipments. Wala kami damit. So, yung panty ko, dalawa lang. <laughs> Kasi lalabhan ko lang.
Side A, side B.
Oo, ganun. Hindi na ako, sobrang nawala talaga akong gana. Isipin mo nasa Maldives ako, naka-ready lahat ng isusuot ko. Ay, sobrang maarte ako eh, pagdating sa ganyan eh. Pagdating sa styling, sa, tapos na, first communion ako, sakto, sakto. <laughs> So, very disappointed talaga ako sa, sa nangyari sa amin nung during the shoot. So, I can't believe na nakabuo kami ng something na maipepresenta pa namin sa international ano, uh, film fest.
Film Fest. Yeah!
Ang Malditas in Maldives ay ipapalabas sa Japan sa May. Ito ay opisyal na kalahok sa Jinseo Arigato International Film Festival sa Japan sa darating na May twenty twenty-four. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.